Ika-walumpu't anim na kabanata sa pagpapatuloy. Masayang sinabi ng kanyang ama sa kanya na sa pagsasalita ng tungkol dyan, "Anak, nais kong ituro sa iyo ang mga kasanayan sa martial arts ng sekta ng West Zero Gate. Ano sa palagay mo?" Na masayang tumugon din ang ating bida na tumingin sa kanyang ama at sinabi na siyempre. Gusto kong matutunan ito. Ama, pakiusap, ituro mo sa akin ang mga kasanayan. Na masayang napatikom ng kamao ang kanyang ama at sinabi sa kanya na sige. Dahil matalino ka, sa tingin ko posible mong maunawaan ang lahat kahit ituro ko lang sa iyo ng isang beses. Habang itinuturo ng ama niya sa ating bida ang kasanayan, ay sinabi sa kwento na ang sekta ng West Zero Gate ay may maraming kasanayan sa martial arts. Ngunit sa maraming iba pang kasanayan, itinuro ni Song Dae-woong sa kanya ang tatlong ipinagbabawal na teknik ng West Zero Gate. Ang nakatutok na paghinga ng mga ulap. Ang transcendental na estilo ng espada. Ang walang kapintasang mga daliri. Sinabi pa sa kwento habang makikita ang ama niyang sumusuntok sa hangin na maaaring naging maswerte na nakalimutan ni Song Dae-woong ang mga alaala ng kanyang kabataan. Dagdag pa sa kwento na kahit na naalala niya ang lahat ng alaala mula sa kanyang kabataan, kung hindi niya napagpraktisan ang mga kasanayan sa martial arts sa loob ng mahabang panahon, maaari niyang makalimutan ang marami sa mga martial arts ng kanyang bayan. Ngunit habang naaalala ni Song Dae-woong ang kanyang mga alaala, matagumpay niyang naisip ang lahat ng kanyang natutunan noon ng kasing linaw na parang bagong natutunan lamang ito kahapon. Itinaas ng kanyang ama ang espada at isang hugis dragon na enerhiya ang lumabas dito. Na sinabi pa niya na ang sayaw ng espada ng pulang dragon, ang unang kasanayan ng transcendent na estilo ng espada. Na napahanga naman ang ating bida sa kanya. Na sinabi naman ng kanyang ama na anak, subukan na daw niya ito ngayon. Na tumugon ang ating bida na okay po ama. Makikita ang ating bida na naglabas ng pulang enerhiya habang sinasabi niya sa kanyang isip na tulad ng kanyang demonstrasyon, ang espada ay naglalabas ng iba't ibang kulay ng mga spark habang inilalagay ko ang aking ki power sa espada. Winasiwas niya ito at sinabi niya sa isip na red, orange, white. Na makikita ang kanyang espada na may puting enerhiya. Dagdag pa niyang sinabi sa isip na ang transcendent na estilo ng espada ay isang estilo ng espada na hindi naglilikha ng espada na may ki power na nakabalot. At pagkatapos ay nakapagpalabas din ang ating bida ng dragon na enerhiya na sinabi pa niya sa isip na sa halip, ang mga apoy na nagmumula sa espada ay naglalabas ng halos kaparehong lakas ng espada na may coating.
Bukod dito, ito ay maaaring makapagdulot ng karagdagang pinsala na hindi kayang gawin ng coated sword. Na napatingin naman sa kanya ang kanyang ama at sinabi sa kanyang isip na yan ang anak ko. Ang aking demonstrasyon ay napakagulo. Ngunit, ang kanyang demonstrasyon ng transcendent na estilo ng espada ay kasing ganda ng perpektong bersyon na nasaksihan ko noong aking kabataan. Dagdag pa niyang sinabi sa isip na parang nanunood lang daw siya sa kanyang ama. Nanatahimik ang kanyang ama habang ito ay lumuluha na nakatingin sa ating bida. Na biglang napapunas ito ng luha nang lumingon ang ating bida at sinabi sa kanya na ama. May problema daw ba? Natumugon ito na sinabi sa kanyang anak na pumasok ang insekto sa aking mga mata. Sapat na ang transcendent na estilo ng espada. Ngayon, lumipat na tayo sa Flawless Fingers. Tumugon ang ating bida at sinabi na okay ama. Na ginawa na niya ito na pinatigas ang kanyang daliri na may kumikislap na enerhiya. At pagkatapos ay pinakawalan niya ang mga enerhiya sa kanyang mga daliri. Na ito ay tumama sa isang malaking bato na ikinawasak nito. Na napasabi pa ang kanyang ama na napakagaling. Ako'y pinagpala na ikaw ay aking anak. Lumingon ang ating bida at sinabi niya sa kanyang ama na syempre. Kaninong anak ba ako? Di ba? Ama. Ako ang iyong anak. Na malakas namang tumawa ang kanyang ama at sinabi na tama daw iyon. Kanyang anak. Nakatingin lang ang ating bida sa kanyang ama habang sinasabi sa kanyang isip na gaanong katagal na siyang hindi tumawa ng ganyan. At pagkatapos ay isang lalaki ang lumapit sa kanya at sinabi sa kanya na pasensya na sa istorbo. Ngunit ang mga nakatatanda ay naghahanap sa iyo. Natumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na ano? Sa ganitong oras. Ano ang nangyayari? Makikita ang bahay ng elder at sinabi sa kanya na kaya't nandito ka na, Humuon. Maligayang pagdating. Makikita sila sa isang lamesa na tinanong ng ating bida sa kanila na anong ginagawa niyong lahat sa ganitong oras na hindi pa natutulog. Natumugon ang isang elder sa kanya at sinabi na bago daw siya pumunta sa Justice Coalition. Mayroon tayong isa pang mahalagang bagay na dapat pag-usapan sa iyo. Na sinabi ng lalaking elder sa kanya na tulad ng alam mo, kami, ang Iron Blade Bike House, ay naiiba mula sa ibang mga bahay sa paraang kami ay namumuhay sa ilalim ng araw, at ang aming motto bilang pamilya ay mamuhay bilang mga palaboy. Dagdag pa ng babaeng elder sa kanya na ngunit ang aming motto bilang pamilya ay nagbago na, at ang pamumuhay ng marangyang buhay ay naging normal sa nakaraang dalawampung taon. Na sinabi naman sa kanya ng isang ito na iyon ay naangkop sa mga bata na sasama sa iyo sa paglalakbay na ito. Dagdag pa niya na wala silang karanasan sa buhay ng mga palaboy at hindi alam kung paano maglakbay kapag kapos sa salapi.
Sinabing muli sa kanya ng elder na ito na isang araw, kailangan ng mga batang ito na lumabas sa mabagsik na mundo at sa huli ay makakatagpo sila ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan nilang mamuhay ng palaboy. Dagdag pa nito na hindi ba magiging kapalpakan kung wala silang anumang karanasan na ganoon. Na sinabi naman ng ating bida sa kanila na may kakaibang muka na kaya ngayon, sinasabi nila sa kanya na isama ang mga baguhang ito na walang karanasan sa aking paglalakbay at bigyan sila ng karanasan sa buhay na palaboy. Hindi daw naman nila ito sinasabi ng seryoso, di ba? Na makikita ang tatlong elder na ito na kanya-kanyang nagtighiman. Na naiinis na sinabi ng ating bida sa mga elder na ang mga batang ito ay namuhay sa kapayapaan at kasaganaan sa buong buhay nila. Sa tingin mo ba ay kusang loob silang aalis kung sabihan mo silang pumunta sa isang palaboy na paglalakbay ng walang anumang suporta? Dagdag pa ng ating bida sa kanila na hindi na lang daw siya pupunta sa Justice Coalition. At mananatili na lang daw siya dito at magpapraktis ng kanyang mga kasanayan sa martial arts. Na sinabing muli sa kanya ng elder na ito na nararamdaman naming nahihiya kaming humingi sa iyo ng pabor na ito. Alam naming napakarami mo nang nagawa para sa aming tahanan. Ngunit, tingnan mo ang kasalukuyang sitwasyon ng aming tahanan. Hindi kaaya-aya ang mga bagay-bagay. Wumuon, mangyaring maging maawain. Pakiusap. Na napasigaw ang ating bida sa kanila at sinabi na kung ganoon, maaari daw naman nilang dalhin ang mga ito sa isang palaboy na paglalakbay sa sarili nilang paraan. Bakit kailangan pa daw nila itong ipaggawa sa kanya? Na tumugon ang elder na ito sa kanya at sinabi na tulad ng alam mo na, ikaw ang idolo ng mga bata sa tahanan na ito. Alam mo bang ilan sa kanila ang gustong sumama sa iyo sa iyong paglalakbay? Dagdag pa ng babaeng elder na makakayanan nila ang mga pagsubok kung kasama kanila. Pakiusap. Ikaw lamang ang nararapat para dito. Nabigla namang nawalan ng kulay ang ating bida na napasabi siya sa kanyang isip na sinasabi sa akin ng mga guro ng martial arts sa militar, palaging ibinibigay ang maliliit na gawain sa mga mababang ranggong sundalo. Na makikita pa ang mata ng ating bida na napasabi pa sa isip na ito ang pangunahing sinasabi nila sa akin tungkol dito. Na makikita ang tatlong elder na nagmamakaawa na sinabi pa na Wumuon. Pakiusap. Kami nagpapakumbaba sa'yo. Na sinabi naman ng isang elder sa gilid na ikaw ang huling pag-asa ng Iron Blade Bike House. Na sinabi naman ng babaeng elder na ano ang magagawa ng mga matatandang ito tungkol dito. Na nakapikit na malalim na huminga ang ating bida na sinabi niya sa kanila na sige. Susubukan ko na. Ngunit umaasa ako ng malaking kabayaran. Paano ang isang libong niyang? Na makikita ang labas ng bahay ng elder na tumugon ang mga ito na walang problema. Hindi sayang ang gumastos ng ganung halaga para maitrain ang mga bata ng isang elite na katulad mo.
Na tumugon ang ating bida sa kanila na kaya't kailangan kong mag-isip kung paano sanayin ang mga batang ito na mamuhay ng palaboy sa paglalakbay na ito. Na sinabi pa sa kanya ng mga elder na sige, mabuti. Magpahinga ka na. At sumapit na ang kinabukasan. Na makikita ang Iron Blade Bike House. Na sila ay paalis na na sinabi sa kanya ng kanyang ina na anak. Lagi daw siyang mag-ingat. Na sinabi naman ng kanyang ama sa kanya na ang kaligtasan ay dapat na pangunahing prioridad sa lahat ng oras. Kaya pakiusap, maging ligtas ka. Mara, ikaw rin. Na nakangiti ang ating bida na sinabi sa kanila na sige, huwag mag-alala. Na sinabi naman sa kanya ni Lady Yeon na brother. Huwag mong kalimutan ako habang nasa paglalakbay ka, ha? Na biglang inabutan siya nito ng isang supot na ikinagulat ng ating bida na sinabi niya na ano daw ito. Natumugon sa kanya si Lady Yeon na narinig ko na ang karangalan ng isang lalaki ay nagmumula sa makapal na pitaka. Sinabi pa niya sa kanya habang makikita ang mukha niya na ito ang kita mula sa mga kalakal. Hindi ito malaking bagay dahil kalahati ng mga kalakal ay nakapangalan sa iyo. Na nakangiting sinabi ng ating bida sa kanya na salamat, sister, talagang napakabuti daw niya palagi. Natumugon si Lady Yeon na salamat. Na sinabi na ng ating bida sa kanila na aalis na daw sila habang makikita ang gilid ng bike house. Sinabi sa kwento, habang naglalakad na ang grupo niya sa paglalakbay na, nagsimula ang paglalakbay ni Song Woo-moon patungong Justice Coalition kasama ang siyam na miyembro ng Immaculate Ten Swords. Sumapit na ang gabi na makikita ang mga bahay na ito. Na sinabi sa kwento na ito daw ang unang gabi ng paglalakbay nila. Na sinabi pa ng mga ito na sa wakas, nakarating na tayo sa isang inn. Dagdag pa sinabi ng isang ito na second cousin. Paano kung magpalipas tayo ng gabi dito sa inn na ito? Nakakaiba ang mukha ng ating bida na sinabi sa isip na ano ang dapat kong gawin. Wala pa akong nahanap na angkop na dahilan para maranasan nila ang palaboy na buhay. Paano ko sila mapapapayag na matulog sa ilalim ng mga bituin? Dagdag pa niya sa isip na huwag na daw muna niya itong isipin. Mas mabuti na ang manatili sa inn para sa akin. Matutulog na lang daw muna sila sa inn ngayong gabi. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida sa kanila na sige. Mananatili tayo rito ngayong gabi. At pagkatapos ay nag-usap ang mga ito na sinabi ng green na buhok na sa wakas. Magpapahinga na tayo. At kumuha tayo ng makakain. Dagdag pang isa sa kanila na magsashower muna daw siya. Na tumingin sa kanyang likod ang ating bida na sinabi niya na Mara, hindi daw ba dapat siya ay magpahinga din? Na tumugon ito na okay. Na napahanga naman ang mga lalaking ito nang makita nila si Mara at napasabi na ang Miss Flower with no smile. Hindi ko naramdaman ang kanyang presensya. Dagdag pa ng isa sa kanila na ang Flower with no smile. Natutuwa kami na nandito ka kasama namin. Na sinabi naman ng kulay green ang buhok na pagkatapos ng lahat.
Saan man pumunta ang pangalawang pinsan, hindi kailanman nawawala si Miss Mara. Dagdag pa niya na tiyak daw na sila ay magkasintahan pagkatapos ng lahat. Na sinabi naman ng isa habang makikita ang inn sa labas na hindi. Hindi iyon tama. Nasa isang love triangle sila ngayon. Ang pinuno ng Libby Merchandiser ay mayroon ding malapit na relasyon sa pangalawang pinsan. Na napasabi ang ating bida na isang love triangle. At pagkatapos ay namumulang sinabi ng ating bida sa mga babae na isang love triangle. Tumigil na daw sila sa kalokohan. Pumunta na kayo sa inyong mga kwarto at matulog. Habang tumatakbo ang mga ito ay napasabi ang green ang buhok na ang muka daw niya ay namumula. Na napasabi naman ang isa na napakakyut daw niya. Na tumingin ang ating bida sa likod at sinabi na Mara. Pumunta na daw sila sa kanilang kwarto. Na tumugon si Mara at sinabi na oo, ngunit humuon, sino daw ang flower with no smile? Na sinabi ng ating bida sa kanya, habang nakatingin si Mara na sino daw pa ba? Kung hindi ikaw Mara. Ang tinutukoy nila. At iyon daw ang tawag nila sa kanya. Na napasabi si Mara na ganun daw ba? Na makikita ang mukha ni Mara na nagtanong pa na ano daw naman ang tungkol sa love triangle. Na nagulat ang ating bida at sinabi niya kay Mara na ito lang daw ay isang biro. Huwag mo nang bigyan ng pansin yon. Na tumugon ito na okay. Napahawak sa ulo ang ating bida at mamula-mula ang pisngi na sinabi niya sa kanyang isip na hindi ko maisip na nasa isang love triangle ako kasama si Mara at si Seyon. Ang pag-isip lang tungkol dito ay na naiisip niya si Yeon at sinabi pa niya sa isip na napansin lang daw niya. Si Sehun ay tila nagiging kaakit-akit sa aking harapan. At nagbago rin ang kanyang pag-ugali sa akin. Makikita ang mukha niya na sinabi pa niya sa isip na paano daw kung talagang nasa isang love triangle sila. Sino daw kaya ang pipiliin niya sa pagitan nilang dalawa? Na makikita ang mukha ng dalawa. At dito na po nagtatapos ang ika walumpu't anim na kabanata. Ika walumpu't pitong kabanata sa pagpapatuloy. Hinawak niya ang dalawa niyang kamay sa kanyang ulo at sinabing naiirita na ano bang iniisip ko. Song Woo-moon. Huwag mong isipin yon. Na nagtatakang nakatingin sa kanya si Mara. At ilang araw ang lumipas na makikita ang Linying County. Ibinulong ng isang ito habang sila ay nasa isang lamesa na pangalawang pinsan. Mayroon akong hiling. Maaari mo ba akong pakinggan? Natumugon ng ating bida na ano daw yon. Na sinabi pa sa kanya nito na gusto mo bang sumama sa amin sa hostess bar? Huwag mag-alala, walang mga prosti. Isang ordinaryong bar lang ito. Na makikita ang muka ng ating bida at sinabi sa kanya na ngayong gabi, kailangan kong mag-ensayo para sa mga araw na nawala ako.
Hindi ko ito ipapaalam sa mga kapatid, pumunta na lang daw sila ng tahimik. Na napangiti ito at napasabi na salamat po sir. At salamat sa pahintulot. Sumapit na ang gabi. Na makikita ang liwanag sa di kalayuan. Na makikita si Mara at ang ating bida na nag-e-ensayo na naglalabas ng apoy ang espada ng ating bida. Nang biglang may napansin ang dalawa na napasabi ang ating bida na sa tingin ko may nangyari. Natumugon si Mara na sa palagay nga daw niya. Na mabilis silang umalis na sinabi ng ating bida na tara. Na makikita silang dalawa na mabilis na tumatalon. Na nakasalubong nila ang babaeng ito at sinabi na pangalawang pinsan. May problema. Dagdag pa niya na nagkaroon daw ng kaalitan ang mga kapatid. Habang mabilis silang tumatakbo ay sinabi ng ating bida na saan daw. Ituro daw niya sa kanya kung nasaan ang mga ito. Natumugon ang babae na sundan daw nila siya. Nagtataka ang ating bida na nakatingin sa babae. Na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na paano nalaman ni Baekyo kung nasaan sila. Makikita ang lugar na ito na may dumadaing ng sakit. Na sinabi ng isang ito na may hawak ng espada na kung gusto mo talagang makipag-away, sana naman naging matalino ka na alamin ang antas ng lakas ng kalaban mo. Dagdag pa niyang sinabi na, si Hongmai ang magiging asawa ko balang araw. Ang lakas ng loob ninyong mga bastos na subukang makishare ng mesa sa kanya. Makikita ang babaeng ito na kanyang tinutukoy na napabaling ng ulo. Na sinabi ng kasama ng ating bida sa kanya na ikaw na walang hiya ka. Sabi ni Hongmai, hindi ka nga niya kilala. Dagdag pa niya na paano mo nasasabing siya ang magiging asawa mo. Tumugon ito at sinabi habang hahampasin na ito ng espada na kung magmamatigas ka pa rin hanggang dulo, mapipilitan na lang akong patayin ka. Nang biglang dumating ang ating bida at pinigilan ang ginawang atake nito na sinabi na tumigil na daw siya ngayon. Na sinabi ng lalaking ito habang nakangiti na sino daw siya. Habang nakatayo ang ating bida ay sinabi ng nasa likod niya na pangalawang pinsan. Natumugon naman ang ating bida sa sinabi ng lalaki na pasensya, nasa pag-istorbo, pero mga pamangkin ko ito. Ayaw kong makita silang binubugbog ng ibang tao. Na sinabi sa kanya nito na ang taong ito ay talagang ibang-iba sa mga ito. Sinabi sa kanya ng pamangkin niya na pasensya na pangalawang pinsan. Na napalingon ang ating bida at sinabi na ayos lang, paki-explain na lang ang sitwasyong ito para sa akin, pakisabi kung kanino ang kasalanan. Na sinabi nito na nagsasaya kami kasama ang mga kortesan nang bigla na lang pumasok ang lalaking yon, at sinabi na ang kortesan na si Hongmae ang magiging asawa niya balang araw. Pero ang babaeng iyon, si Hongmae, ay nagsabing hindi niya nga kilala ang lalaking iyon. Na makikita ang babae na nakatingin sa kanyang gilid. Tiningnan ito ng ating bida at sinabi na mukhang ikaw ang babaeng pinagtutuunan ng pansin. Totoo ba ang sinasabi ng mga pamangkin ko?
Natumugon ito at sinabi na oo, tama sila. Hindi ko nga siya kilala. Na makikita ang muka ng ating bida na sinabi pa niya sa isip na ang kanyang mga mata at boses ay bahagyang nanginginig. Anong klaseng kwento ang nakatago sa likod nito? Na sinabi ng lalaki sa kanila na itigil na ang walang kabuluhang salita. At masyado na kayong nakakainis. Kung pumunta ka dito para iligtas ang iyong mga walang kabuluhang pamangkin na napalayas habang naglalaro sa mga hostess bar, dapat sana ay inatake mo na ako kaagad. Na napasabi naman sa likod ang pamangkin niya ang buwisit na yon. Makikita ang ating bida na sinabi niya na hindi ko akalain na ikaw ay kakaiba sa isang lalaking humahabol sa isang babae ng may pagkamangmang. Gusto mo bang makipaglaban? Na mabilis itong sumugod at sinabi na ano? Pagsisisihan mo ang sinabi mo sa akin. Papatayin daw niya siya. Na mabilis namang hinarang ito ng ating bida. Masaya pa nitong sinabi habang lumalaban sa ating bida na nakikita kong medyo malakas ka. Magiging kapanapanabik ito. Kaya't hindi na ako dapat maglaro ngayon. Naglagay ito ng enerhiya sa kanyang espada at mabilis na namang sumugod sa ating bida. Na ito ay itutusok na niya sa ating bida habang naghanda siyang pigilan ito. Hinawi niya ang espada nito na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na ang weird daw naman ng espada niya. Dagdag pa niya na hindi lang siya may mabilis na estilo ng pag-atake sa espada, kundi ang espada niya ay may nakatagong kakaibang kakayahan. Na gumamit din siya ng kanyang kasanayang Wind Fury na sinabi pa niya sa kanyang isip na napakalakas daw nun. Ngunit wala daw siyang oras para sa mga ganito. Na nagulat naman ito at mabilis na hinarang ang mga atake ng ating bida. Na napasabi pa ito daw ay nakakabwisit. Na makikita ang ating bida na gumamit ulit ng Wind Fury na sinabi pa sa isip na tanggapin pa daw niya ito. Na napangiti naman ito at napasabi na gamitin ang parehong kasanayan ng dalawang sunod-sunod. Mukhang ipinakita mo na sa akin ang lahat ng kaya mong gawin. Na makikita pa ang muka nilang dalawa na sinabi pa sa kanya nitong nakangiti na subukan mong gamitin ang kasanayang iyon ulit. Kahit gaano pa ito kaganda, hindi na ako mahuhulog dito sa pagkakataong ito. Na seryosong sinabi naman ng ating bida sa kanya na kinagat daw niya ang pain niya. Itinaas ng ating bida ang kanyang espada at gumamit muli siya ng Wind Fury. Na nagulat ito nang makita niya ang Wind Fury ay tatama na sa kanya at napasabi na ano daw ito. Mayroon pa daw pala siyang mga natitirang kasanayan. Dagdag pa niya sa isip na nahinarang ang kanyang espada na kailangan daw niya itong maharangan kahit na sa anong paraan. At gagamit daw siya ng kasanayang Thousand Blast of the Demon Blade. Na makikita ang mga itnira ng ating bida na pabagsak sa lalaking kalaban niya. Makikita ang espada ng ating bida na kanya nang ibinaba habang naglalabas pa rin ng enerhiya. Na napangiwi naman ang lalaki na nanginginig ang katawan at sugatan. Nakaluhod na nakatingin ito sa ating bida na sinabi niya na ikaw na bata ka.
Hindi daw pala siya ordinaryong bata. Na tinutukan siya ng ating bida ng espada na sinabi pa niya na tapusin na natin ito ngayon. Nang biglang niyakap ito ng babae at sinabi na huminto na daw siya. Dagdag pa niya na wala namang dahilan para maging ganito kakalupit. Na napatingin ang lalaki sa babae na napasabi na Hong Mae. Na napahinga naman ng malalim ang ating bida at napahawak sa ulo na sinabi na tulad daw ng kanyang inaasahan. Kung gayon huminto na daw sila dito. Nakangiti ang lalaki habang tinatanong siya ni Hong Mae na ayos lang daw ba siya. At kung nasaktan daw ba siya ng husto. Natumugon ito at sinabi na hindi naman masakit kasi niyayakap mo ako ng ganito. Kung alam ko lang na ganito mo ako alagaan. Sana dati pa ako nagdesisyong magpabugbog. Umiiyak nitong sinabi na gago ka ba? Bakit hindi ka pa rin tumigil kahit sinabi ko nang layuan mo na ako? Isa lang akong hamak na kortesana. Na nakatingin ito sa kanya na nakangiti na sinabi sa kanya sobrang swak natin sa isa't isa. Para sa isang tangang tulad ko, kailangan ko ng matalino at mabuting tao. At isang babaeng may magandang tinig, tulad mo. Na makikita ang dalawa na sinabi ni Mara na hindi ko alam kung bakit, pero sobrang nakakakilabot at parang gusto kong masuka. Na napasabi naman ang ating bida na hindi naman yan weird. Pareho lang tayo. Sobrang nakakahiya at nakakakilabot daw ito. Sinabi naman ng mga pamangkin niya na ano daw ang nangyayari dito. Meron daw pala silang relasyon. Na lumingon ang ating bida sa kanila at sinabi na okay na ba kayo? Tara na kung ready na kayo. Natumugon ito na pasensya na. Pangalawang pinsan. Nasumigaw naman ang lalaki na sandali lamang daw. Kailangan daw niyang makilala kung sino siya. Dagdag pa niya na siya daw ay si Gumrak na nagmula sa Dark Horse Martial Sect. Na napasabi naman ang kanyang pamangkin na hindi daw ito maari. Siya daw pala ay ang anak na ikatlo ng Dark Horse Martial Sect. Na napalingon ang ating bida na sinabi pa ng kanyang pamangkin na siya daw ay ang Drunken Sword of the Fallen Moon, na si Sogumrak. At dito na po nagtatapos ang ika walumpu't pitong kabanata.